Aries, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color blue. Number 7, number 11, at number 33. Pahiwatig ng mga kulay. Ang red ay sumisimbolo ng lakas ng loob at tagumpay, habang ang blue ay nagbibigay ng kapayapaan at malinaw na direksyon sa iyong mga desisyon. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number 7 ay nagpapakita ng espiritual na gabay, ang number 11 ay nagdadala ng inspirasyon, at ang number 33 ay sumasagisag ng tagumpay sa hinaharap. Taurus, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color yellow. Number 24, number 8, at number 15. Pahiwatig ng mga kulay. Ang green ay sumasalamin sa kasaganaan at paglago, habang ang yellow ay nagbibigay ng liwanag at kasiyahan sa bawat hakbang na iyong tatahakin. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number 24 ay nagpapahiwatig ng katatagan, ang number 8 ay nagdadala ng kasaganaan, at ang number 15 ay tanda ng masayang sorpresa. Gemini, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange at color purple. Number 3, number 49, at number 12. Pahiwatig ng mga kulay. Ang orange ay nagdadala ng lakas at sigla, habang ang purple ay sumisimbolo ng karunungan at inspirasyon. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number 3 ay nagpapakita ng pagkamalikhain, ang number 49 ay nagdadala ng pagkakaisa, at ang number 12 ay nagbibigay ng positibong pagbabago. Cancer, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color silver. Number 32, number 9, at number 18. Pahiwatig ng mga kulay. Ang white ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan, habang ang silver ay sumisimbolo ng kalinawan at proteksyon mula sa negatibong enerhiya.
At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number 32 ay sumasalamin sa balanse at kooperasyon, ang number 9 ay nagpapakita ng karunungan, at ang number 18 ay nagdadala ng positibong pagbabago sa iyong personal na buhay. Leo, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold at color red. Number 45, number 10, at number 19. Pahiwatig ng mga kulay. Ang gold ay simbolo ng tagumpay at kasaganaan, habang ang red ay nagpapakita ng lakas ng loob at pagmamahal. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number 45 ay tanda ng bagong simula, ang number 10 ay nagdadala ng oportunidad, at ang number 19 ay sumisimbolo ng tiwala sa sarili. Virgo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color brown. Number 5, number 13, at number 29. Pahiwatig ng mga kulay. Ang green ay nagpapahiwatig ng paglago at kasaganaan, habang ang brown ay nagdadala ng katatagan at koneksyon sa kalikasan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number 5 ay nagpapakita ng pagbabago, ang number 13 ay nagbibigay ng lakas ng loob, at ang number 29 ay simbolo ng mga bagong oportunidad. Libra, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color blue. Number 10, number 16, at number 24. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pink ay sumasalamin sa pagmamahal at pagkakaibigan, habang ang blue ay nagdadala ng kalmado at inspirasyon. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number 10 ay tanda ng kasaganaan, ang number 16 ay simbolo ng proteksyon, at ang number 24 ay nagdadala ng masayang tagumpay. Scorpio, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black at color silver. Number 34, number 9, at number 20. Pahiwatig ng mga kulay. Ang black ay nagpapakita ng lakas at misteryo, habang ang silver ay nagbibigay ng kalinawan at proteksyon.
At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number 34 ay nagpapahiwatig ng matatag na pundasyon, ang number 9 ay nagdadala ng espiritual na gabay, at ang number 20 ay sumisimbolo ng pag-asa at tiwala. Sagittarius, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color purple. Number 33, number 12, at number 21. Pahiwatig ng mga kulay. Ang yellow ay nagdadala ng kaligayahan at optimismo, habang ang purple ay nagpapahiwatig ng ambisyon at karunungan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number 33 ay simbolo ng pagkamalikhain, ang number 12 ay nagpapakita ng balanse at pagsulong, at ang number 21 ay nagdadala ng tagumpay at katuparan ng mga pangarap. Capricorn, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gray at color green. Number 8, number 15, at number 24. Pahiwatig ng mga kulay. Ang gray ay nagdadala ng karunungan at pagkakapantay-pantay, habang ang green ay simbolo ng kasaganaan at kalikasan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number 8 ay nagpapahiwatig ng harmonya sa pamilya, ang number 15 ay nagdadala ng oportunidad sa negosyo, at ang number 24 ay sumisimbolo ng katatagan at seguridad. Aquarius, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color white. Number 7, number 11, at number 30. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pink ay nagbibigay ng inspirasyon at healing energy, habang ang white ay nagdadala ng kalinisan at kapayapaan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number 7 ay simbolo ng kaalaman at intuition, ang number 11 ay nagpapakita ng malalim na koneksyon, at ang number 30 ay nagdadala ng katuparan ng mga layunin.
Pisces, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color lavender. Number 9, number 18, at number 42. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pink ay nagdadala ng kapanatagan at kalmado, habang ang lavender ay nagpapakita ng healing at spiritual growth. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number 9 ay tanda ng pagsasara ng lumang kabanata, ang number 18 ay nagdadala ng positibong pagbabago, at ang number 42 ay simbolo ng bagong simula at tagumpay.